Good morning mga kahanap. Ah, ito na mga kahanap. Padadaanan ko muna sila bago ko isa-sound check. Ito na. Ito na po. Ayan na po. Ayan na po. Pinturahan natin yan. Daanan natin. Ayan po. Ayan po. Ito po yan. Daanan natin. Ayan po siya. Mamaya isa-sound check natin yan mga kahanap. Ayan. May pintura pa. Malala pa lang tama na ito mga kahanap, pero nagawa natin ng paraan. Pero ibibilad pa rin natin ito sa araw. Medyo basa pa yung ilalim. So mamaya i-sound check natin ito mga kahanap. Okay.